So, yun lang po. So, papansin ko po sa ating paglalakbay. So, napansin ko ako si nanay. Ayan. So, si nanay, nanghihingi ng pagkain. So, dahil tanghali. Nasaan si nanay? Nay!
Apa yang kau cari?
Ayun, umalis na. Lilimos, papakainin sa
Sekali. Bersyukur atas Yang Dia beri.
Tawagin mo yung tanda. Wala na, umalis na nanay.
Kalau nanti aku sudah tak lagi laku, dengarlah karya-karyaku di setiap hari-harimu.
Pakainin sa So, nawala si nanay, mga ka-idol.
Yang kubuang, yang kukejar cuma nama.
So, lilipat na lang po tayo dahil dito tayo kakain sa kabila.
Sore senja ajak ku nikmati petang.
So, yun lang po.
Duduk sendiri paksaku untuk tekun.
Mga kalods, so magandang hapon po. So ngayon lang po ako bumabalik mag-live kasi nakaraan, so nawalan ako ng cellphone. So ito ngayon, babalik ulit ako. Tuloy pa rin yung laban. Pero ayan, oh, ang sarap.
Opposite.
Opposite. Magkano, te?
12 po.
12 isa. Ayan.
May mga terno toko, 100. Terno short, 100. Terno pajama,
Sarap. Enjoy na lang, mga kalods. So mga mura po ang mga damit natin dyan. Ayan, no? Talagang hindi pagtataka dito. So talagang siksikan talaga araw ng Miyerkules. Okay.
Pili na, Tero, sa refreshment.
Putik, mga kalods. Ulan kasi. Ay, thank you, Lord. Nakarating din. Thank you, God.
Ayan, tinapay.
Uy. Thank you, Jesus.
Pili lang, te.
Okay. Sa mga hindi nagre-regla, bumili na kayo, nandito lang. Ayan. Nakarating din ang simbahan ng Quiapo. Thank you, Lord. Thank you, mga ka-idol. So, magdasal muna tayo. Dito na lang ako. Thank you, Jesus. Hallelujah. Dito na lang ako pwesto, mga kalods. Ang daming tao. Okay. Okay, mga kalods. See you next video. Thank you for watching. Share and like na lang. God bless. Magandang hapon, mga kalods. So, napadaan ako dito sa may barbecuehan. So, may kasabihan na kung sino mas malawak na pag-uunawa, unawain na lang natin sila. Dahil ito si ate ay kumuha ng hotdog. So, kumuha siya ng hotdog, baka nagugutom. So, binalik ni kuya. So, ibalik natin yung hotdog, baka nagugutom si Manang. Share the blessing po tayo. Kawawa naman. Oh, ayan. Namili sila. Isang hotdog. Ilagay mo na yung hotdog mo. Painitin mo. Palutuin mo muna hotdog mo, ate. Hilaw pa yun. Sinawsaw na. Kunin mo yun, boss. Nagutom na nga siya. Okay na, okay na. Okay na. O, yun lang, umalis na po siya. Nagugutom po.
Kaya mo na kuya, bayaran na natin yung hotdog. Okay, kalods, yun na lang na-encounter ko dito sa daan. So, see you in next video. God bless all. Bye.